What's up, mga kainday? Magandang, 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 magandang umaga kahit hindi po magandang umaga namin dito. <clears throat> May ibabalita po ako sa inyo tungkol dito sa aming tinirahan ngayon. Bukas po magmi-meeting po kami dahil itong bahay na compound na to lahat dito sa Mauswagon ay nabili na po ng insect. So, bukas po ay magmi-meeting po kami para po sa pag-aayon tungkol sa sistema kung paano nga ba ang patakaran nila dito sa pagpaalis namin. Ngayon, kasi itong lupa na to ay nirentahan lang po namin ng monthly is 500 pesos. So, hindi ko alam kung ano yung mangyayari sa mga susunod na araw o meron silang limitasyon kung hanggang kailan lang kami dito. So, ngayon ay kabado na ako kung saan yung mga gamit kong mapupunta. Yung mga anak ko naman, wala namang problema dahil may tatay naman sila nandun kay Kabungo. Total, hindi naman siya nagsustento sa akin, hindi siya nagbibigay. So, doon na muna yung mga anak ko. So, lahat ng mga kapitbahay namin dito, nagtipon-tipon kami, nagwo-worry nga po kami dahil ganito nga po, lahat po ng mga bahay dito ay tatanggalin at kailangan malinis daw po dito bago po maano ng buyer, ayan. So, kailangan talaga paalisin na kami dito sa lalong madaling panahon. So, nakakalungkot lang na ganun yung ano namin dito, hindi pa kami ng isang taon. So, wala din naman kami magagawa dahil hindi naman namin lupa to, no? Nagre-rent lang naman kami. Pero yung bahay is amin talaga. Kami yung nakabili dito sa bahay na to. Bukod dito sa amin, bukod sa, oo nga, sa aming bahay na to is marami, marami kasing may-ari ng lupa na ito. So, na ang sistema kasi nito is ano, nagkukorte-korte na sila gawa dito sa lupa, ganyan, ganto. So, hindi nanalo yung may-ari. What I mean is, hindi nanalo yung isa sa mga pinaka-head dito na binabayaran namin ng lupa. So, kailangan niya mag-decide at mag-let go sa amin dito na paalisin kasi hindi siya nanalo sa korte. So, wala kaming magagawa dahil hindi namin to lupa at nangungupahan lang din kami sa lupa na to. So, wala talaga kaming magagawa dito. Kung papaalisin kami is papaalisin talaga kami. Ito yung sinasabi kong ano eh, ito yung sinasabi kong Matinding mangyayari sa atin na babalik na naman tayo kung saan tayo dati, kasi kami talaga is wala talaga kaming bahay. So, yung ano namin mga kainday, yung about naman dun sa lupa, sa Piñan, na inanuhan ko, naka-monthly. Shout out dyan kay, ano, kay Ma'am, shout out kay Ma'am dyan. So, nahinto na po yon, hindi na po kami nakapagbayad. So, pupuntahan ko pala yon sa Piñan para asikasuhin na naman kung pwede na pang, hindi ko alam kung ano yung magiging ano ko doon, desisyon. So, iba-vlog ko na lang din yun mga kainday. So, nahinto po yung payment na yon dahil hindi na din ako nakapag-vlog. And then, iniwasan ko talaga munang mag-vlog kasi ayokong palagi na lang naikikwento yung about sa aking mga anak dito. Which is yung mga anak ko nung mga nakaraan is 1 week po talaga silang nagkasakit. At hindi ko na pinaalam kay Kabungot dahil ako na naman yung sisisihin. So, which is ayun na natin pag-usapan yung mga ganyan. So, may mga problema akong sinarili ko na lang, hindi ko na pinaalam sa YouTube. Nagbigay ako ng peace of mind muna sa sarili ko na makapag-isip-isip ako. Which is makikita niyo sa Facebook ko, nakangiti ako, may mga bloopers akong mga pinapalabas doon, may mga video, ganyan, nagti-TikTok, ganyan. Pero deep inside, hindi niyo alam yung mga naramdaman ko nung nandito na ako sa bahay. No? Nung nakaraan, nung Biyernes, is nanghiram sa akin si Kabungot ng bata, ng mga anak namin, is hindi na ako nagdalawang isip na ipahiram sa kanya. Dahil matagal, mga isang buwan, hindi din siya nakapagbigay sa amin, sa mga bata o ni kumusta, hindi din siya nakapagbigay nun. So, hindi naman ako nagmatter sa ganun kasi kusa naman yun dapat ni sinasabi o ginagawa ng tao. Then, yun nga, so, kinikwento ko sa inyo kung ano yung mga susunod na mangyari sa atin dito. Kasi hindi ko alam, lahat kami dito nagpapanik din dahil mawawalan po kami ng tirahan. So, ayun. Hindi ko alam kung saan kami pupulutin o saan na naman kami lilipat. Dahil ako, ang wini-worried ko naman is itong mga kapatid ko, yung papa ko, saan sila titira dahil wala silang matiran. Ako, wala akong problema dahil pwede ako magtrabaho. Ako, meron talaga akong plano.
Kung hindi na talaga ako palarin dito sa YouTube na to is mag-a-abroad talaga ako. Wala namang problema sa akin kung nandun yung mga anak ko sa tatay nila eh. Kasi maaalagaan naman yun ng maayos. No? Good naman kami. May mga ano lang kaming hindi napagkakaunawaan, pero wala eh, wala na tayong ano nun eh, magagawa, no? Dahil nasa tao kasi yan talaga. So, which is nag-let go na ako lahat. Okay, sige, nag-go na, ano pa, kumbaba na ako lahat. Okay. Okay na, okay na yun. Ayoko na ng toxic na mga, yung mga parinig, yung mga, at least ako dito, sa harap ninyo, is totoo akong nagsasalita, nagsasabi. No? So, pinapalabas ko sa inyo ngayon kung ano yung mga status ko dito sa loob ng bahay, sa mga pangyayari. Yung about sa kalmot ni Madi dito sa likod, siya yung kumakamot nun. No? Siya yung nagkakati nun kasi hindi ko alam kung nagkakaroon ba siya ng rashes o ano. One time nga meron siyang mga butlig-butlig na, yung mga malalaki mga butlig-butlig nandito sa ano. So, ginamot ko yon, tapos inanuhan ko yun ng alcohol, ganyan. Nawala naman, naging okay naman. Sunod naman, nakita ko na lang yung likod niya, panay niya pala kinamot ng kinamot yun. Tapos, ayun nga, nagtaka lang ako dun sa mga video ni Kabungot, parang pilit na sinasabing kinalmot. Hindi naman yun kalmot. Kung ang sinasabi nung bata is siya yung nagkakamot nun sa likod. So, alangan man pigilan ko, ikinakamot niya, di ba? So, kaya din nagkaganon yung ano ni Made, dahil nagkaano ako dito, naggipit na gipit ako, wala akong maanuhan. Tapos, hindi ko alam. Hindi din kasi siya nagbibigay ng sustento o pangangailangan sa mga anak niya. Tapos ako na naman yung sinisisi ngayon. So, back to status tayo mga kainday dito sa amin. Hindi ko alam, sayang talaga tong bahay na to. So, wala na kaming magagawa kundi umalis. Hindi ko alam. Yung mga kapatid ko. Itong kapatid ko na lalaki magagraduate ngayong May sa grade 10. Hindi ko alam sa kanya kung magtatrabaho ba yun o ano. Kaya sabi ko nga is, hanggat ay kain pala tayo. Mais yung kanin namin. Mais yung kanin namin. Tapos yung kagabi kasi may nagluluto na pato dito ng kapitbahay. Ayan, nanghingi tayo. Naku, may mga ano pa pala to. <laughs> Mahilig kasi kumain ng mga pang-cowboy. So ayan, no. Pag-usapan pa namin ni Kabungot tungkol sa mga ganyan. Ngayon, nalilito pa ako kasi nagtipon-tipon nga po kami dito tungkol nga dito sa mga pangyayari na hindi namin akalain at inasahan na darating sa punto na lahat ng bahay dito is Mawawala at tatanggalin. So, yun lang mga kainday, ang latest update ko sa inyo, no. Oras ngayon dito is alas 10. Ngayon lang ako mag-aalmusal. Ayan. Tira to kagabi eh. Kainin ko na lang. So, yun lang yung mga ano ko, latest update ko sa inyo. Maraming maraming salamat pa rin. Kahit matagal na akong hindi pa, matagal mga isang buwan, hindi ako nakakapagbigay ng statement sa inyo. Statement, status, kumbaga, tungkol sa buhay ko dahil kinakailangan kong gampanan lang muna na may peace of mind at walang nakikiganon-ganon sa social media kasi mahirap na ano, laging nai-involve yung mga bata ba. Parang ako yung pagdating ng araw, parang kasi may isip na yung bata eh, di ba? So iniiwasan ko dahil kaya hindi na ako nakapag-vlog-vlog, ganyan. Ginawa ko na lahat. So, ayun lang mga kainday, sana suportahan nyo pa rin ako kahit ano man yung mga vlog na darating sa akin. Sa mga susunod na ganap sa buhay ko, kung ano man yun. Thank you, thank you na marami sa mga sulit na sumusuporta sa akin dyan. Pag-usapan na lang namin off-air o off-cam about dun sa aming mga anak. Dahil hindi pa rin natatapos ang issue. Dahil bawat vlog ng mga bata, may mga issue talaga yon. Merong masasabi at masasabi yung mga tao. Kaya nga umiwas na ako dun sa mga ganun dahil ayokong pag-usapan na yung mga bata eh. Dahil paulit-ulit at nakakaano na sa utak na lagi na lang parang walang solusyon sa mga ganong problema. So, ito, sineshare ko sa inyo yung mga konting clip, konting mga pangyayari sa buhay ko dito. Hindi man buo, hindi man lahat maikukwento ko, pero at least may alam po kayo. So hanggang dito na lang muna ang aking vlog at maraming maraming salamat po.